Maayong aga sa gwapa ko nga pinalangga. Subong, ari ko di para haranahon ka. Kung okay lang sa imo, pwede ta ka bala maharana?
Sure. Go.
Kag ang akon nga kantahon amo ang kanta ni Ogie Alcasid na Pagdating ng Panahon. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Malay mo balang araw, darating din yun. Sana ay mangyari yon, kahit di pa lang ngayon. Baka bukas ay darating na. At sana sasagutin mo na ako pagdating ng panahon.
In fairness, may tingog ka. Nami ka magkanta. Pero indi ina rason nga para sabton ta ka. Hindi ko easy to get klase babayi. Kag kabay, imo ni na naintindihan. Kag salamat gid.
Paano masabi?